Lubos-lubos naman ang pasasalamat ng isang kooperatiba sa Cagayan sa mga natanggap nilang makinarya mula sa programa ng Department of Agrarian Reform. Malaking tulong nila ito para mapabilis at mapagaan ang kanilang pagsasaka. Ang kwento niyan pakinggan sa Ang Pangulo at ang Magsasaka.
Ako si Sharon B. Eugenio, ang manager ng Mawanan Baloncanag Gadangaw Farmers Irrigators Credit Cooperative. Ang MBGFICC ay nagsimula bilang komunal na grupo noong 1981 ng aming mga ninuno. Sa tulong ng DAR ay na-develop ito noong 2012 dahil sa project na ARSP3. Nagsimula ang aming asosasyon noong 2012 at naging kooperatiba noong 2018. Nagsimula ang operasyon nito noong 2019 at kasabay nito ang pagtanggap ng iba't ibang benepisyo mula sa DAR. Noon ay kulang kami sa mga makinarya, pansaka, mabagal at nahihirapan kami sa pagsasaka. Noong April 17, 2024 sa Cauayan City ay kasama kami sa 23 Agrarian Reform Beneficiary Organization na nakatanggap ng 80 farm machineries equipment. Sa aming mahal na DAR Secretary, Secretary Conrado M. Estrella III, sa lahat ng bumubuo sa Department of Agrarian Reform. At lalong-lalo na sa ating mahal na Presidente, PBBM, taos-puso pong pasasalamat. Ang four-wheel drive 95 horsepower tractor na aming natanggap ay makakatulong sa paglago ng aming ARBO dahil dito at sa iba pang mga benepisyo ay mayroong karagdagang pangkabuhayan ang aming mga miyembro. Salamat po sa inyong programa, lalo na po sa amin na nasa laylayan ng lipunan.
Bagong Pilipinas, bagong buhay para sa Kooperatiba ng Magsasaka.